Guni-guni T V.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Noong bata pa ako, madalas kami magbakasyon sa baryo ng lola ko sa gitna ng bundok. Tahimik doon at malayo sa ingay ng syudad. Pero may kung anong kakaibang lagim na bumabalot sa lugar na iyon, lalo na kapag dumilim na. Sa likod ng bahay ni Lola, may isang maliit na taniman ng luya. Pero kakaiba ito dahil lahat ng tanim doon ay itim na luya. Bakit itim ang mga luya niyo, Lola? Minsan kong tanong. May tamang panahon para tanungin ang mga ganyang bagay, sagot ni Lola habang palihim na tumingin sa direksyon ng taniman. Hindi na ako nagtanong pa noon. Pero ramdam ko na may itinatago siya tungkol sa lugar na yon. Sa tuwing maglalaro kami ng mga pinsan ko, palaging pinapaalala ni Lola na huwag kaming lalapit sa taniman ng itim na luya, lalo na kapag sumapit na ang hapon. Sagrado ang lupaing iyon, sabi ni Lola, habang mahigpit na nakatingin sa amin. Kung ayaw niyo ng gulo, huwag niyo nang pakialaman ang mga tanim doon. Nagtataka man kami, sumunod naman kami. Pero alam mo na ang mga bata, hindi mapigilan ang pagiging mausisa. Isang araw, naisipan naming maglaro malapit sa taniman. Sa sobrang pagtakbo, hindi sinadyang napadpad doon ang pinsan kong si Marco. Bigla na lang siya napahinto, nakatitig sa isang napakalaking luya na parang nagsusumamo sa kanya. Kunin mo, bulong niya, ang ganda nito, baka pwede nating ibenta. Walang ano-ano, hinugot niya ang isa sa mga itim na luya. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip niya. Pero sa oras na hawak niya ang luya, naramdaman naming lahat ang biglang paglamig ng hangin. Ang paligid ay nagbago, parang dumilim kahit tirik ang araw.
Nang bumalik kami sa bahay, pinagalitan kami ni Lola nang malaman niyang dinala ni Marco ang itim na luya. Ibalik niyo to, galit na sabi niya. Hindi niyo alam kung ano ang ginalaw niyo. Pero bago pa man niya maibalik iyon, nagsimula magkasakit si Marco. Sa unang gabi, nagising kami sa sigaw niya. Nanginginig siya, pinagpapawisan at panay ang sabi ng, may mga mata na nakatingin sa akin, nandito sila. Sa susunod na araw, lalong lumala ang kalagayan niya. Lumalaki ang mga mata niya at parang may kung anong nakikita siya sa paligid na hindi namin makita. Noong gabing yon, narinig naming may kumakaluskos sa paligid ng bahay. Naghintay kaming lahat sa dilim, natatakot sa maaaring mangyari. Nang buksan ni Lola ang bintana, napansin niyang ang taniman ng itim na luya ay parang buhay. Gumagalaw ang mga dahon nito kahit walang hangin. Tawagin niyo si Mang Sebio, sigaw ni Lola. Si Mang Sebio ay isang albularyo sa baryo. Pagdating niya, agad siyang pumunta sa taniman at nagsindi ng kandila. Inutusan niya kaming lahat na huwag lalabas ng bahay kahit ano pa ang marinig namin. Habang nasa labas si Mang Sebio, kwinento sa amin ni Lola ang lihim ng taniman. Ang itim na luya raw ay tanim ng mga engkanto na naninirahan sa gubat. Isang masamang sumpa ang dadapo sa sino mang magtangkang kumuha nito nang walang pahintulot. Ang taniman na ito ay pag-aari nila. Kung sino man ang magtangka mag-uwi ng kahit isa, huhulihin nila ang kaluluwa, sabi ni Lola. Nang magbalik si Mang Sebio, hawak niya ang itim na luyang kinuha ni Marco. Hindi pa tapos ang problema, sabi niya. Kinakailangan ng alay para mapatawad nila.
Lahat kami ay nagkatinginan. Sino ang magiging alay? Ngunit sinabi ni Mang Sebio na hindi tao ang kailangan, kundi ang mismong tanim na kinuha ay dapat ibalik. At kailangang may dalang dasal na mula sa pusong humihingi ng tawad. Kinabukasan, dinala namin ang itim na luya sa taniman. Inilagay ito ni Marco mismo sa lupa, habang umiiyak at paulit-ulit na humihingi ng tawad. Bigla na lang naging tahimik ang paligid. Ramdam namin na parang tinanggap ng mga engkanto ang aming paghingi ng paumanhin. Mula noon, hindi na kami muling lumapit sa taniman ng itim na luya. Si Marco ay unti-unting gumaling. Ngunit nanatili sa kanya ang takot na nararamdaman niya nung gabing yon. Ang taniman ay nanatiling tahimik at siniguro naming lahat na hindi na iyon muling gagalawin ng kahit sino. Hanggang ngayon, tuwing maaalala ko ang nangyari, bumabalik sa akin ang malamig na simoy ng hangin nung gabing yon at ang misteryosong bumabalot sa taniman ng itim na luya. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.